Doble pagod para sa commuter at estudyante ni si Angel Bansacales sakaling matuloy ang mungkahi ng Public Works and Highways Department na mag-share muna ng daan ng bus at mga pribadong sasakyan habang isinasaayos ang EDSA. Ayon sa kanya, matinding traffic ang posibleng harapin sa pangunahing lansangan.
Yung uwian po namin, rush hour po, madaming kasabay kaming umuwi. Parang doble po yung pagod para sa aming mga commuter.
Problemado rin ang estudyante na si Evan Alec na bumabiyahe mula Quezon City patungong Manila Campus.
Mas lalong lalala siguro yung traffic. Lalo na ngayon, mag-summer, mainit, talagang sobrang mahirap bumiyahe.
Ang ilang may-ari ng mga pribadong sasakyan may agam-agam din.
Mas mahirapan po kaming makapasok ng on time. Alam niyo naman po, bus malaki yun. So balik, lagi pong maaagawan kami ng space.
Ayon sa Public Works and Highways Department Metro Manila, sisimula ng rehabilitasyon ng EDSA sa northbound lane ng busway sa Quezon City at Caloocan boundary hanggang Monumento Circle. Ang target, gawin yan bago matapos ang Marso na magtatagal ng 6 na buwan. 15 segments naman sa southbound portion ang sasailalim sa rehabilitasyon.
May gap tayo dito sa bus station para makapasok pa rin ang mga buses doon, at least two buses, yung mga gagamit po ng mga buses ay makasakay. At nilagyan po natin ng barrier doon sa may shared road para naman po protection din dito sa ating mga commuters.
Ang isinusulong ng DPWH, manatiling shared road muna ang busway hanggang isinasaayos ang iba pang linya. Pero ayon sa ahensya, pinag-aaralan pa raw ng Transportation Department kung pwedeng window hours lang gamitin ng ibang sasakyan ang daanang itinalaga para sa mga bus. Sa tansya ng DPWH Metro Manila, higit isang taon ang aabutin para matapos ang pagsasaayos ng daan sa EDSA. Pero nais nila matapos ito bago ang ASEAN Summit sa 2026 kung saan host country ang Pilipinas. Tiniyak naman ni Transportation Secretary Vince Dizon na hindi hihinto ang operasyon ng busway.
Na ang aming pong naging usapan with DPWH is habang sila'y nagre-rehab ng kalye ng EDSA, kami na rin po ay magre-rehab na rin po ng ibang mga stasyon para sabay-sabay na po at hopefully sabay-sabay na rin matapos ito.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.